Lalaki na lulong sa maling akala ng pag-ibig, paiba-iba ng babae, naloko sa matatamis na salita at pansamantalang ligaya. Ngunit sa likod ng kasiyahan, iniwan niya ang kanyang tunay na asawa at mga anak. Habang siya'y abala sa pagtakas sa obligasyon, ipinapakita ang gutom at pagdurusa ng kanyang pamilya. Mga batang umiiyak sa hapagkainan, ang asawang halos mawalan ng pag-asa at ang lalaking wala ng awa. Ngunit dumarating ang sandali ng karma. Ang mga babaeng niloko niya ay isa-isa ring lumalayo, hanggang sa siya'y maiwan mag-isa, walang pera, walang tahanan, at walang tunay na pamilya. Sa huli, ipinapakita ang matinding aral. Ang takas sa obligasyon ay takas sa sarili mong pagkatao. Sa dulo, ikaw rin ang lulunukin ng kasalanan mong iniwasan. Lalaki, nakaayos, masaya habang kasama ang ibang babae sa bar o motel room.